Ayan, magandang magandang umaga. So, panibagong araw, panibagong vlog. So, may pinagawa ako. So, nagpaparenovate ako doon. So, pakita ko sa inyo. So, ayan, naayos ko yung ano. So, balak ko pataasan yan. Eh, kasi itong ano ko. Kung mapapansin nyo sa kanto nito, ayan, ito nyo na naka-plies lang siya. Naka-ipit lang yung uh, hollow block. So, meaning to say, wala po siyang poste. Ayan po. So, pag sa lakas ho ng hangin dito, siguro ramdam nyo naman siguro ang hangin. Uh, habang nagsasalita ako, napakalakas. Lalo na ako pagdating ng bagyuhan. So, na, sobrang lakas talaga ng ano dito. And then, kaya, kinakalog niya talaga ang bahay. Uh, kasi, mapapansin nyo naman, mula dito, uh, malayo na salidahan ng hangin. Ayan. Makakapansin nyo kung gaano kalakas talaga ang hangin. Kaya pagdating ng bagyuhan, kaya so, gina, kailangan ko maging matibay itong bahay na to. Kaya yan, so nagkameron ako ng konting kinita sa F B ko. So yan, at saka ano, naipon ko. So yan, pinagpagawa tayo ng konti. So maraming maraming salamat kung sa mga taong uh, gusto pang maka, ano, makapanood ng aking mga video upang suportahan ko pa itong aking pagpapagawang to, pandagdag ko man lang sa aking ano. So yan, thank you, thank you, thank you sa lahat-lahat po ng mga followers ko, subscribers ko, at saka sa mga viewers ko dyan. So thank you, thank you. And then yun, at tayo. So, gagawin ko na ulit. So, mega mega love shoutout nga pala kay sino ako, kay Sir T N, and then sa Jerry Hunter, so yan, maganda maganda kay Eric Alas. So, good morning, good morning. So, Jerwin Official, pare ko, good morning, good morning sa'yo. Yan, at ano, uh, sayang, paring Jerwin, at uh, hindi ka naka, ano, at may trabaho ka pa rin kay Kuya Luis. So, sige lang, uh, wala namang problema. Uh, sige lang, at uh, yun. And anyway, yun. Babalik na lang ulit tayo dito. At abang-abang mga kalamierda. So, one, two, three. So, ayan, naghuhukay na nga si Kuya. So, tignan natin ang ginagawa ni Kuya para uh, kung gaano kalalim. Maba, hindi pa naman malalim. So, yan ang ginagawa ni Kuya. So, yan, ma malalapit lang sa bahay namin ito mga na, nagawa dito sa bahay. So, mga kapitbahay ko rin yan. So, sila na rin lang ang kinuha kong ano, panday. Yan. At ito, so samahan niyo ako sa pagpapagawa ng bahay na to.
So yan, update tayo sa aking pagpapagawa ng bahay. So ito, at eh, buhay pa pala ang ilaw doon. So hindi ko napansin. So titingnan natin. So mapapansin nyo naman, no, yung naghuhukay, sus mio, lubog na. Ang lalim na yata ang ano ito. So yung kalalim yung hukay. So poste. So magpo-poste pa tayo dito. Dito sa part na to, dito. So babakbakin din yan. And then maaari dito sa tabing ito ang isa. Dito yung isang poste dyan. Okay. Then biga doon sa anong yan. Diretsong yan. So yan. Then sa loob, mag-ano din tayo ng poste doon sa loob. So para mas matibay yung ano, yung bahay. At least kung magbalak kung magtaas ng ano diyan sa taas. So magkakameron tayo ng ano, mas matibay na pundasyon sa bahay. O hindi siya alog-alog ng ano. So yan. At maglalagay din ako ng poste dyan sa gitna sa loob ng bahay. Okay, so yan, yan. Update ko lang kayo. So mamaya na lang ulit mga kalamierda. At busy pa sila. So magpahinga lang ng konti. At yun. And then samahan niyo ako sa pagpapagawa ng bahay ko. So, sa one, two, three.
So ayan, for today's video. So ayan, natapos na ang aking ano, oh, for today's vlog pala, sablay. Yun, ano, natapos na natin yung hukay. So for tomorrow, mag-uhukay naman sila dun sa kabilang part ng ano, ng bahay na to. So yan, kakita ko lang sa inyo yung uh, naging progress sa maghapon kasi sobrang tigas talaga ng lupa. As in, oh, grabe, hindi mo siya mapisil. Ang tigas, grabe. Oh.
Tigas talaga. Nahirapan talaga yung mga naghuhukay. So ito yung padalawang hukay. So dito patatamaan ng ano. So ito ay yung yung naging wrapping sa loob ng bahay ko. So hindi na nila sinagad. So silbing ano na to. Basta gumamit tayo ng plywood. So ganyan na lang ang ginawa nila. So much better na. And then pagpoporma lang dito sa around dito sa ano ng magiging poste. So yan. And then ito, ito yung ano. So dito sila medyo nagkamali ng una, pero okay lang yun kasi uh, maglalagay na lang sila dito ng kahoy or plywood para matakpan yung ano. So yan, mapapansin nyo napakalalim ng ano, ginawa ng mga panday ko. So yan, so this is my day one sa paggawa dito sa ano. Uh, so tumulong lang naman ako ng konti dito sa ano, uh, pagputol ng bakal. And then yun, so yan yung mga ibang materyales ko. And then yung isang mga plywood, yung mga kahoy doon nandyan pa, o lumber. And then ito yung ano, bakal na forma na nagawa na. So nagawa na tong forma bakal na to. So yan doon. So magiging plano natin na ito ay siguro magpo-poste ako dito sa poste dito sa gilid pa. And then dun sa kabila, sa bilang side pa tayo. Magpo-poste tayo dun sa banda roon. So medyo mahihirapan sila ngayon dito kasi maliit yung space, and then tatanggalin lahat ng mga gamit na meron dyan sa sulok na yan. And dito sa ano, siyempre magulong bahay, siyempre nagbabaklas. And then possible maglagay tayo dito ng poste dito. Dito sa taas na yan. Ayan. So magiging support siya kung if ever na mag, maglalagay ako ng uh, second floor sa taas. So yan, yan yung magiging so ano yan. So yun, then so yun na lang ulit. At uh, bukas abang abang abangan nyo na lang yung vlog ko. Ma, ma, ano, day two na aking pagpapagawa ng bahay. So yun, maraming maraming salamat nga pala ulit sa mga lahat ng mga sumusuporta ng aking Facebook page, sa aking YouTube channel, sa aking TikTok account. So maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang ang video nito. And one, two, three.